Hello po mga ka-BSN, magandang araw, magandang hapon at magandang umaga sa inyong lahat dyan, no? Sa mga kapwa ko nagmamahal at sumusuporta sa ating Kuya Dave at pati na rin po ang mga supporters ng Techram Vlog or viewers ng Techram Vlog. Mapagpalang araw po sa inyong lahat, no? Ito po ang inyong lingkod, no? Ang pabidang supernanay, no? So sa mga kapwa ko pabida-bida dyan, no, na nagmamahal kay Kuya Dave, may update po tayo, no? Kung bakit wala po tayong mapapanood na live stream ng Techram Vlog ngayong araw na ito, no? At kudos, no? Salamat sa nag-update po sa atin. Isa po sa galing po itong update po na ito is galing po sa Manalastas House, no? So maraming maraming salamat kasi pinagkakatiwalaan po nila tayo sa mga ganitong bagay, no? Yun po ang maipagmamalaki ko, no? Kahit papaano, no? Yung mga kasamahan po natin, banat dito, banat doon ang ginagawa, pero no, yung source of happiness po natin, ika nga nila, no, yung mga iba na ang sinasabi ay dahil kay Kuya Dave kaya masaya ako, no, mas mahal ko yung batang yan kaysa ang mga anak ko, di ba? Yung mga ganyan, yung source of happiness po natin ninyo is may tiwala, no, kahit papaano sa atin. So ito po guys, no, ang dahilan po, no, kung bakit po wala po silang live ngayong Sabado, no. Although sinabi daw po nila noong nakaraan na every weekend is magkakaroon ulit ng live stream ang Techram Channel, pero dahil nga po sa hindi po naman din nila hawak kasi, no, ang schedule ng mga bata. Ang mga bata po, ang ating, lalo na po ang ating Kuya Dave at si Luis Sinua ay examination day po nila ngayong araw na ito. Yan po ang dahilan kung bakit walang live stream ang Techram Channel, no? So, kasi 'di ba sabi po natin baka mamayang hapon mayroon, 'di ba? Pero sabi naman po sa update, wala pong live ngayong araw na ito dahil po examination day ng mga bata. Siguro hanggang hapon po yung examination day po nila, no? So kasi nga nalalapit na po ang kanilang intramurals, kaya po inaano na po siguro tong mga mahahalagang bagay na ito, no? So ayan, I hope na naintindihan po sana nating lahat, no, na kung bakit walang live ang Techram Vlog ngayong araw na ito dahil napaka-importanteng bagay po ito sa ating mga minamahal na sinusuportahan, no, at sa mga kapwa ko nagmamahal kay Kuya Dave, no, pray for them, no? Pray for Kuya, lalong-lalo na po sa exam niya na sana kahit hindi po niya maabot, sabi nga po is Kahit hindi siya yung pinakamagaling, no, sa lahat. Basta maipasa niya yung exam, okay na po sa atin yon. Don't expect so much and high para po pagka ganun ay hindi po tayo masasaktan pag hindi niya naabot yung ating expectation. Hindi po ba? So, ayan guys, ayan lamang po ang update natin patungkol po sa ating Kuya Dave, no? I hope na sa mga iba na hindi po makakapanood nito, no? At magtanong po sa inyo na makakita po sa ating upload na ito ay paki-inform din po sa kanila. So, ayan, no? And pupunta po tayo, no, sa ating <laughs> susunod na topiko ngayong araw na ito, no? Gusto ko lang pong guys, gusto ko lang pong i-correct yung pangalan na ibinigay ni Techram, no, na sponsors ng ating mga mag-aaral, no, sa yung mga magpipinsan galing sa Dumagat Island, no. So, ang magi-sponsor po sa kanila, ito po kasi ay ang sabi po nila is hanggang makatapos po sila ng pag-aaral. Walang iba po kundi si Tita of London, no? Si Tita of London, mag-i-sponsor po siya, no, hanggang makatapos po sila ng pag-aaral. At si Sis TC De La Cruz, no? Ayan po ang isang sponsor. Ang sabi din po niya is mag-i-sponsor din po siya hanggang makatapos po sila ng pag-aaral. So, maraming salamat Tita of London at kay Sis TC De La Cruz. Sabi ko nga kasi idinaan nyo sa ating munting channel ang inyong pagtulong, no, sa mga estudyante na minimisyon ngayon ni Techram, no? At sa kaalaman din po ng lahat, si Sis TC De La Cruz, no, ang usapan po namin dito is didiretso po sa account ng Manalastas Family, no? At yan po ang usapan po namin. So, hinihintay lamang po na maipasa yung bank account po nila, no, bago din mag-go si Sis TC De La Cruz. At sa mga iba pa pong gustong tumulong, no, sa mga estudyante or sa misyon ni Techram is kontakin nyo lamang po ang official FB account ng Techram Channel, no. Ito po ay ang Techram Vlog, no. Makikita nyo po yung followers niya po doon ay marami po, no. Huwag nyo pong kontak kasi may gumagamit po, no. May mga gumagamit po sa Techram Channel na ibang tao, hindi po sila. Tignan nyo po yung mga Yung followers niya po kung marami po o hindi, no? Doon po kayo mag-message, no? At bago po kayo maghulog po ng pera is tawagan niyo po muna sila, no? Or kausapin niyo po muna sila kung sila nga po iyon or baka yung scammer po, no? So, ayan, pagpatuloy lamang po natin, sabi ko nga po ang pagsuporta, no, sa channel ng ating Kuya Dave at ang kanyang ama. Bakit ko po nasabing channel ng ating Kuya Dave at ang kanyang ama, guys? Dahil nga po, sabi ko nga, isa po ang ating Kuya Dave na pioneer sa channel ng kanyang ama. Katulad po ng sinasabi nyo, noong na-vlog po ni Techram ang ating Kuya Dave, doon din po nag-umpisa, no, na tumaas ng tumaas po ang subscribers ng ating Kuya Dave. Kaya nga mga kapwa ko nagmamahal kay Kuya Dave, no, alang-alang sa pagmamahal po natin kay Kuya Dave, no, iangat din po natin, no, tulungan po natin iangat ang channel po nila kasi kung ano po, no, yung magpapasaya sa tatay niya, masaya na rin po ang ating Kuya Dave, no. Iwasan po natin, no, guys, no, kung iwasan po natin yung hindi magandang pag-iisip. Lalong-lalo na po, sabi ko nga po, no, pag makita nyo tataas yung kapwa nyo, gusto nyo ibaba nyo, no? Yun po ang pinakaiiwasan po natin, guys. Sabi ko nga, magpasalamat po tayo, no, sa mga nagmamahal kay Kuya Dave, magpasalamat po tayo, no? Dahil kahit papaano is nagbibigay po sila sa atin ng information, ng updates sa atin, at iyon naman din po ang nairerelay ko po sa inyo. Huwag niyo pong sabihin na sumisipsip, no? Huwag niyo pong sabihin na ganito ganon si Pabida Super Nanay kasi walang ganyan na nangyayari. Ang nag-iisip lamang po ng masama para sa atin is yung may mga inggit. Bakit nga ba naiinggit po sila kay BSN, kay Brenda Super Nanay, no? Dahil nga po siyempre hindi naman po natin na hiniling ito, no? Pero sabi ko nga siguro nakita po nila, no? Nakita po nila yung sinseridad natin sa pagsuporta kay Kuya Dave at nakita rin po nila yung puso natin na walang halong kabulastugan. Kaya siguro din, no, kahit papaano ay prinopromote din po nila tayo and ina-appreciate din po nila yung ating nagagawa, no, para po sa ibang tao, no? Kasi sabi ko nga po, hindi po natin magagawa ito ng tayo-tayo lamang. Ang puhunan ko lamang po dito, guys, is yung pagpapakatotoo ko, no? Yung nakikita nyo dyan sa YouTube is ito po si Brenda Gonzalo Aglanang, no? Hindi po nakikita nyo si Brenda Gonzalo Aglanang dyan sa YouTube na parang gurang, no?
Sa personal pala is ay nako, joke lang po yun. Pero totoo po yan, kung ano po ako sa nakikita nyo sa YouTube, ganun din po ako sa personal na buhay, no? Hindi po tayo plastic, no? Kaya sabi ko sa mga nagagalit sa atin dyan, dahil kahit papaano, no, is pinagkakatiwalaan tayo, no, ng isa sa mga malaking charity vlogger sa Pilipinas, is huwag po kayong magalit, no? Makiisa po tayo, no, sa hangarin po nila na tumulong, no? Huwag po tayong makiisa sa mga taong walang alam gawin sa buhay kundi manira ng kapwa nila tao. Hindi po yan nakakaganda, hindi rin po yan nakakayaman, at lalong-lalong hindi po yan nakakabata, no? Stress lamang po ang aabutin nyo sa ganyang mga kaganapan, no? Mai-stress lamang po kayo at alam nyo na kung ano po ang ibibigay ng stress sa inyong kalusugan, di ba? So, beware po tayo, no, sa mga taong mapanira dyan, sa mga taong gustong pabagsakin ang taong tumutulong, no, sa mga kapuspalad or sa mga nangangailangan, no? Huwag po tayong pumayag na gawan po nila ng masama or alam nyo yon, gumawa po sila ng di kanais-nais para sa mga taong katulad po nila, no? Kasi sabi ko nga po, hindi po magtatagumpay, no, kung ang hangarin po natin ay ibaba po ang kapwa po natin, no? Kasi kung ano po ang ginagawa mo sa iyong kapwa, yun rin po ang ginagawa mo sa may likha sa ating lahat, no? Kaya huwag nyo sanang masamain, no, sa mga supporters dyan ni Manang Daisy, no? Sa supporters dyan ni Manang Daisy, no? Sa mga aliporis ni Manang Daisy dyan. Oy, gising po kayo, no? Gamitin nyo po yung pagka-professional nyo sa magandang bagay, sa makabuluhang bagay, no? Huwag nyong gamitin yung pagka-professional nyo sa walang kakwinta-kwinta, no? Gawin nyo po yung nararapat, hindi yung sasang-ayon po kayo sa masamang gawain ng inyong Manang Daisy, no? Pag sinabi ni Manang Daisy, kainin nyo tain nyo, kakainin nyo rin po ba yung tain nyo? Huwag pong ganyan, no? Kung alam nyo pong hindi na po maganda, no, yung lumalabas sa bunganga ng isa or lumalabas sa comment section, sa comment nyo, comment ng isa sa inyo, punahin nyo, huwag yung sasang-ayon ka, no?
Pinapakita nyo lamang po sa inyong mga comment, sa inyong mga sinasabi ang totoong ugali nyo, no? Yan po ang totoong kayo, yan po ang totoo nyong pagkatao. Mas gugustuhin ko nang sabihin po sa akin na ako po ay bubo kaysa inaangkin ko na ako po ay professional, ako po ay matalino, pero hindi naman po makikita sa aking ugali at gawain ang pagka-professional ko at pagka-matalino ko. Anong silbi ang pagka-professional mo, no? Kung ang sinasabi ng tao sa'yo, wala kang respeto, no? Kung ang sinasabi ng tao sa'yo, mayabang yan, mapagkunwari yan, hindi po ba? Anong silbi ang pagka-professional mo, no? Kung yung mga tao sa paligid mo ay pinagtatawanan na ang likuran mo, no? So, mas gugustuhin ko pong sabihin na walang pinag-aralan, mas gugustuhin ko pong sabihin po ninyo na ako po ay pabida-bida dahil alam ko naman po ang totoo. Alam ko na maraming tao ang sumasang-ayon sa aking mga ginagawa, ang sumasang-ayon sa aking adhikain, no? Na ipalaganap ang mabuting balita tungkol po kay Dave, tungkol kay Techram, no? So sa mga kontrabida diyan sa buhay, no, ni Techram at ng ating Kuya Dave, mag-isip-isip po kayo, no? Maaga pa po, no? Marami pa po kayong panahon para i-assess po ang inyong sarili para makita nyo po yung pagkakamali, no? Kasi normal lamang po na yan na magkamali tayo kasi normal lang po tayong tao, di po ba? So baka pwede pa po, no, na yung mga pagkakamali na yan is gawan natin ng paraan, no? O baka mamaya sabi nyo inuutusan na naman po kayo ni Pabidang Super Nanay. Hindi ko po kayo inuutusan. Advice lamang po ito, no, ng isang kapatiran. Or kung ayaw nyo namang makinig, at least sabi ko is ako po, nagawa ko na yung responsibilidad ko bilang isang anak ng Diyos, no? Kung makinig po kayo, very good, no? Pero kung hindi, it's okay, no? Itong advice na ito, hindi lang po para sa inyo, no? Ito po ay para sa ating lahat, no? Di ba? Sabi ko nga po sa inyo, sumuporta po tayo ng tama, no? Gawin po natin yung responsibilidad po natin bilang isang supporters, no? Hindi po tayo supporters ng mga makaliwa or supporters ng kadiliman, di ba? So, kung sinasabihan po kayo na ganito, umiiyak po kayo, no?
Pero kung yung mga supporters na totoo ni Techram at ni Kuya Dave ang sinasabihan nyo, wala po silang pakialam sa inyo, no? 'Di ba? Tignan nyo pong mabuti ang inyong ginagawa, no? Mga alipures ni Manang Daisy, no? Pinapangunahan ni W Camping, no? Ni Joselito Laguno, Joselito Laguno, no? Kumusta naman ang buhay mo? Nabuhay ka ulit. Huling pagkakita ko sa iyo nung nag-inbox ako sa iyo, no, Joselito Laguno, na nakiusap ka na ganito ganon, no? Ngayon bumabalik ka ulit. Baka gusto mo ulit, no, na mag-usap ulit tayo sa Messenger, Joselito Laguno. Di ba? Mahilig kayong mag-call out ng pangalan, pero po pag kayo ang na-call out ang pangalan, para kayong bata na nagsusumbong sa inyong magulang, di ba? Huwag pong ganun, no? Lumaban po kayo ng patas kasi kami po, hindi po kami mahilig ng patalikod na laban, no? So, ayan po, no, mga kapwa kong nagmamahal sa ating Kuya Dave, isipin lamang po natin, no, ang makabubuti para po sa ating lahat, no, ang makakapagpasaya para kay Kuya Dave. Huwag po tayong sumang-ayon sa mga maiitim na balak ng mga ibang tao na nagmamahal kuno kay Kuya Dave, pero sila naman po ang mismong nananakit, no, sa damdamin ng ating Kuya Dave, no? So uulitin ko po, no, sa mga pabida-bida, no, na kagaya ko, suportahan po natin, no, ang tamang tao para mas marami pong matulungan, no, na kapwa po natin naghihirap sa Pilipinas, no. Suportahan po natin ang vlog ni Techram at iba pa pong charity vlogger, no. Huwag po tayong sumuporta, sabi ko nga, huwag po tayong sumuporta sa mga taong mapanira, no. Yan, sa mga kapwa ko nagmamahal sa ating Kuya Dave at sa Techram channel, no, pagpatuloy lamang po natin na suportahan, no, ang channel ni Techram at suportahan ang ating Kuya Dave at mahalin, no. Sa mga sumusubaybay po sa atin, mga kapwa ko pabida-bida, no, ito po ang iyong lingkod, no, si Super Nanay Pabida, no, nagsasabing maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po and kita-kita po ulit tayo mamayang gabi. Bye po.